You love me, baby, wanna catch on fire. It's buried in my
Baby.
I feel that I couldn't find. So when I'm you the words, you love me, baby, wanna catch on fire.
Earphones na di pinapasok.
Every time we say goodbye, baby, when the sun goes down,
New U F C Oppa Mixes. Korean style meat sauce that's Oppa.
the part of me that you will never die. So when I'm all choked up, I can't find the words. Every time we say goodbye, baby, it hurts. When the sun goes down and I find some Mamamatay sa ginawang kambing na yan.
Ha?
Narinig naman na rap mo, sabi ni Sudan.
Da.
Bago, ano na lang yan. Yabang mo naman, wala ka bang kanta ng bago? Pag wala ka ba? Hindi ka bang magkaroon na pag-ibig ka ng mga tao? Sabi mo ba? Paano magagawa? Wala akong maisip, masyado kang mainit. Para mag tahimik lang naman talaga. Parang tulog na talaga. Ako sa bahay, ako sa kalabaw. Tapos pag uwi ko para mainit naman.
Yan na to.
Ha?
No, pampakisig.
Ako ang inyong Lolo Paet at ito
<laughs>
Sa dami ng kapeng ipinauubos.
ang aking kwento.
Ah, baka taga lang to.
Langis ni Mang Pio.
Huwag tayo problema.
Oh, bakit nandito ka na kaagad?
Wala, ngipin sa ngipin.
Hindi pa naman to ang uwi mo ah.
Pangil sa pangil.
Eh tay, sa loob na lang po ng bahay ko sasabihin.
<laughs>
Paparado ko lang po itong motor ko sa gilid ng bahay.
Oh, oh kasi.
So when I'm all choked up,
Hinintay na lang ni Mang Lauro ang anak at saka na sila sabay na pumasok sa loob ng bahay
Tag-iisa tayo yan, ewan ko lang. <laughs>
ay, ito.
nila.
Oh.
Napansin din ni Mang Lauro na bitbitan ng anak ang lahat ng gamit niya. Tatlong taon nang nagtatrabaho sa pabrika ng mga karton sa kanilang bayan ng anak.
Talagang maliit yung kalahati lang.
Pag-aari yun ng intsik na may asawang Pinay.
Oh. Pampawala sa antok, mga idol.
Kinsenas at katapusan ng uwi nito sa kanila dahil may kalayuan din at mahal ang pamasahe.
<laughs>
You know, matagal nang pitas.
Ano ba nangyari? Natanggal ka ba sa trabaho?
Ha?
Taga lang to.
Hindi po, tay.
Ha?
Nagsara na po yung pabrika na pinapasukan namin. Nagulat nga po kaming lahat eh.
Tamis man.
Kasi biglaan nga po.
Hindi asim? Hindi maasim? Oh.
Eh, hindi ka lang ngipin. <laughs>
Matamis nga ito mo.
Mm-hmm.
Again and again, ask your doctor about Neurobion Range.
Alam mo,
Ah, nagagalaw yung kamera.
malaw.
Ang sabi po eh, nalulugi na daw po yung pabrika. Eh sayang naman. Ang ganda pa naman ng pamamalakad ng pinapasukan mong pabrika. Oo nga po eh. Buti na lang po eh, tapos ko nang hulugan yung motor ko.
Bugo, bugo.
At buti na rin po, binigyan kami mga regular ng malaki-laking halaga ng may-ari ng pabrika. Malaking tulong na rin po yun sa atin habang naghahanap ako ng bagong trabaho. Abay, malaking tulong nga yan.
Kala ko eh, kala ko nga maasim.
Tunay talagang may malasakit sa inyo yung may-ari ng pabrikang yun, no?
Hindi naman pala.
Biruin nyo eh, hanggang sa huli eh, kapakanan pa rin ninyo ang iniisip nila.
Hmm.
Mabait nga po talaga. Kaya sobra kaming nanghihinayang eh. Nagsabi naman po sila na kapag okay na ulit yung pabrika, eh ipatatawag ulit kami.
Eh, ang mabuti pa, magpahinga ka na muna. Huwag ka na munang maghanap ng trabaho. Simula nang nagtrabaho ka eh, hindi ka na nakaranas magpahinga man lang. Alam niyo naman po na hindi ako sanay na nakapirmi lang sa bahay tay, di ba? Para po akong magkakasakit. Eh, huwag mo pa rin abusuhin ang sarili mo. Mahirap yung nagkakasakit ka. Inaalagaan ko naman po yung sarili ko eh. Talaga lang pong ayaw kong pumirmi dito sa bahay.
Manggang gamot to eh.
Marami pa po kasi akong plano.
Ha?
Manggang gamot. Hindi naman ito kalabaw.
Eh, sa bagay nga, kilala kita.
Kalabaw sa amin, napakaas.
Talagang hindi ka tumitigil kapag meron ka pang gustong abutin.
Ah, aba. Hindi. Uh, tamis.
Para din naman po sa atin yung ginagawa ko, tay.
Tamis eh.
Eh basta, makita ko lang na masaya kayong magkakapatid eh, at walang iniindang sakit.
Kagat daw isa. Oo nga. Laki.
Ayaw maniwala.
Okay na kami ng nanay mo.
Tamis!
Yun na ang kaligayahan namin.
Na, parang Indian mango lang din ano.
Ngumiti lang si Noy sa kanyang ama. Na mga sandaling yun, binubuo na sa isip ang mga gagawin sa mga susunod na araw. Kinabukasan, maagang bumangon si Noy na ipinagtataka ng kanyang ina na nagluluto sa kusina. Pupunta po kasi sa bayan eh. Magbabaka sakali po ako kung may mahahanap ng trabaho doon.
Ayan, siguradong matamis talaga yan. <laughs>
Sayang po kasi yung oras kung tatambay lang ako dito sa bahay. Kaya hayaan mo na lang yung anak mo. Parang hindi mo naman kilala yan. Parang laging sinisilihan ng pag-ubo. <laughs> Hindi mapakali kapag walang trabaho eh. Uy, pero kumain ka muna ha, bago ka umalis. Mahirap yung sa daan ka paabutin ng gutom. Ah, opo tay. Tsaka sandali lang naman po ako dun eh. Nang makaalis sakay ng motor, naglibot-libot muna siya sa bayan. Ngunit bigo siyang umuwi.
Yan.
Puro iisa lang kasi ang sagot ng mga napagtanungan niya.
Aswang? Ano itong aswang?
Tatawagan na lang siya kapag may bakante na. Pagdating sa bahay, nadatnan niya ang nakatatandang kapatid na si Ruel kasama ang buntis nitong asawa. Sa isang bayan na nakatira ang mga ito simula nang magsama. Bibihira na lang din dumalaw ang mga ito sa kanila. Kaya hindi maikakaila sa kanya ang pagkasabik dito. Bibihira na lang silang magkita, lalo na na magtrabaho siya sa pabrika. Kuya, buti naman dumalaw kayo. Tagal na natin di nagkita ah. Eh, kumusta ka naman? Gandang lalaki mo ngayon ah. <laughs> Ayos lang. Mukhang hiyang sa iyo yung buhay na may asawa ah. Ay teka, kanina pa ba kayo? Eto, kararating lang din. Nabanggit nga nila nanay na naghahanap ka nga daw ng bagong trabaho ngayon. <laughs> Sipag mo naman. Abay, magpahinga ka naman. Eh, hindi ko kaya magpahinga sa bahay, kuya eh. Gusto ko, may trabaho ka agad. Eh dapat ini-enjoy mo muna yung buhay binata. Tsaka ka na lang magsipag kapag may pamilya ka na. Naku, wala pa sa isip ko yan. Tsaka nag-enjoy naman ako kapag may trabaho eh, kahit nakakapagod.
Eh, bakit nga pala kayo napadalaw?
Nakaka- nakaka-
Enjoy. Punta sa warehouse.
Susundo ko kasi si nanay.
nakaka-enjoy naman talaga pag may trabaho eh, lalo na pagkasahod eh.
Isang buwan na lang kasi manganganak na ang ate Lynn mo.
Oh, mada- madaming chicks na sa kalsada.
Medyo nanganganay kasi siya kaya gusto ko sanang nasa tabi ni Lynn si nanay.
Enjoy na inyo.
Lahat ng may warehouse ay tulog.
Oo nga no, para may kasama din yung asawa mo.
Lalo na pag biyahero ka, enjoy na enjoy. Da daming palaka na naglalakad sa kalsada.
Lagi nga palang wala sa inyo. Isa nga rin yun sa iniisip ko.
<laughs>
Lalo't kabuanan na ni Lynn.
Oh, kaya may sinusuot ang palaka, no?
Marami nang naaakit sa pagbubuntis niya ngayon.
Tigil ka sa kapehan.
Ha?
Titigil ka pa sa kape yan.
Hmm, ibig niya sabihin, hindi na nasagot ni Ruel ang
Aba.
Ang sunod niya, beer house na.
tinatanong ng kapatid nang lumabas ang kanilang ama.
<laughs>
Ah, ba't yan pa kayo nagkukwentuhan? Abay, pumasok kayo dito sa loob. Dito nyo na ituloy ang usapan ninyo. Tumalima naman ang dalawa. Nakbayan pa ni Ruel ang kapatid habang papasok sila ng bahay. Tuluyan na rin nawaglit sa kanila ang pinag-uusapan kanina. Napansin ni Noy na sobrang laki na ng tiyan ng hipag. Para itong nakalulo ng pakwan.
Hmm.
Binati niya ito at hinaplos ang malaking tiyan nito. Doon nagtanghalian ang mag-asawa at kinahaponan naman ay isinama na nila ang kanilang ina. Nakakapanibagong wala si nanay dito. Tutulungan ko muna kayo sa bukid, tay, habang wala pa akong bagong trabaho. Isa pa nga ang bukid na yan. Sabi ng may-ari, binenta na daw nila ang lupa at balak ng mga ibang bayan. Kung nakausap ko nga, sabi, panguhanin nga daw yung mga tanim natin. Baka daw kasi pabakuran na ng bagong may-ari yung lupa. Pag nagkataon eh, hindi natin mapapakinabangan ng mga tanim natin.
Dito ko yun hinagip yung ano eh, mangga.
Eh, sige po, tay.
<laughs> Pagdating dun sa Bogo, dami na.
Tutulungan ko na po kayo sa pag-aani.
<laughs> Nguya-nguya sila Leonard ng mangga.
Eh, kailan niyo po ba balak? Binigyan naman kami ng dalawang linggong palugit para maani yung mga tanim natin at iba pa. Sige po, gagamitin ko po yung motor ko para mabilis yung paghahakot natin. Parang mahirap ata. Saan mo naman ikakarga kung sakali? May sidecar po si Bong. Baka pwede ko munang hiramin para mapaglagyan natin. Ah, o eh, sige, sige. Para mapadali yung pag-ani natin. Nang araw ding iyon, kinausap ni Noy ang kababata at doon din nakatira. Agad namang itong pumayag. Inalok pa nga siya kung gusto niyang bilhin. Nasira na kasi ang motor nito sa kinasangkutan nitong aksidente. Yun na lamang ang natira. O, sige, pag-isipan ko, Pards.
Tugon niya rito ng araw na hihiramin na niya ang sidecar ng motor nito.
Walang bunga!
Hindi akalain ni Noy na napakarami palang gulay ang aanihin. Mayroon din mga saging na saba at mga papaya.
Sarap.
Ano pong balak niyo sa mga yan, Tay?
Ayan po sa saging.
Eh, gusto ko sanang ibenta. Kaso, halos lahat eh, ganyan din ang mga pananim dito sa atin eh. Kung ibenta kaya natin sa ibang lugar, Tay, tutulungan ko po kayo habang wala pa ako trabaho. Talaga na. Abay, maganda nga yung naisip ko. Sa hapon nila napagdesisyonan na gawin ang paglalako. Sa umaga kasi, kailangan nilang anihin ang mga pananim ng ama. Sa unang araw, sa katabing barangay lang sila naglalako. Bago naman dumilim, ay napapaubos nila ang kanilang paninda.
Hindi ako makakadalawa nito pag ganun kalalaki mangga.
Ah.
Sa susunod ay sa ibang lugar naman.
Hindi ako makakadalawa.
Ay, ah, ah,
Sige po, Tay.
Hmm?
Uubusin natin yung mga naani niyo hanggat meron pa.
maubos nga do, sa labing dalawa kilo? Isang linggo?
Pagkantrabaho ng maya ko.
Salamat talaga, anak ha. Kung hindi sa suwestyon mo, malamang mabulok lang ang mga ito. Masayang umuwi ang mag-ama ng araw na iyon. Habang pauwi na, meron pang tumatawag pa sa kanila para magtanong kung may tinda pa sila. Nako, pasensya na po. Ubos na po yung paninda namin. Nakakatuwa naman. O kasi mas damihan na natin yung dala nating kalakal. Oo nga po, Tay. Pwede po na bilhin niyo na rin yung ibang kalakal ng mga kasama niyo para hindi na sila mamroblema kung saan nila dadalhin kung sakali. Aba, maganda nga yung naisip mo, iho. Kaya mo, kakausapin ko sila bukas ng umaga. Kinausap nga ni Mang Lauro ang mga kasamahan. Agad namang pumayag ang mga ito. Kaya lahat ng inaani nilang mga kalakal ay sa mag-ama na nila binabagsak. Isang araw, habang pauwi na noon ng mag-ama, may ideyang biglang pumasok kay Noy. Tay, naisip ko lang po, bakit hindi na lang natin ituloy yung paglalako ng mga gulay at iba pang kalakal? Dagdagan na rin po natin, katulad ng mga isda. Palagay niyo, basta ako na pong bahala sa puhunan. Maganda yung naisip mo, anak. Kakausapin ko rin po yung kababata ko si Bong. Inaalok niya po kasi yung sidecar niya. Wala na daw po kasi siyang paggagamitan eh. Nang sumunod na araw nga, kinausap ni Noy ang kababata. Ang laki ng ngiti nito nang sabihin niyang bibilhin na niya
Ay, sana all.
Pek, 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 pek.
ang sidecar ng motor nito. Nang araw din yon, binayaran na niya kagad ito.
Swerte ka, di kita napansin.
Hindi na lang mga gulay ang inilalako ng mag-ama.
Magbabato kayo ng balat ng bunga.
Nagdagdag na rin sila ng isda. Palayo na rin ang mga lugar na kanilang pinupuntahan.
Sa mga kasing haba ng mangga nito, ganito mag-ama.
Minsan, sa baryo kung saan nakatira ang
<laughs>
<laughs>
Kapatid, doon naman nila naisipan na maglako. Tuwang-tuwa ang kanyang kapatid at nanay nang makita silang mag-ama. Ayos yan, tol ah. Bilib na talaga ako sa diskarte mo. Basta pagkakakitaan. Kesa naman na matengga lang ako sa bahay, kuya. Nakakainip yun eh. At least ito, magkasama pa kami ni Itay. Eh, saan na ba kayo nakakarating sa pagtitinda ninyo? Ako, kung saan-saan na nga eh. Iba't ibang lugar kasi pinupuntahan namin. Baka kasi kung sa isang lugar lang kami maglalako eh, baka naman manawa yung mga tao. Eh, sa bagay nga, tama din ang ginagawa ninyo. Pero mag-iingat kayo ni tatay ha. Baka mamaya eh, hindi nyo namamalayan na nasa parte na pala kayo ng baryo na iniiwasan. Ha? Ah, ang tinutukoy mo ba eh, yung tanyag na baryo ng mga aswang? Oo, yun na nga. Ito ba yung baryo na yon na sinasabi na puro aswang ang nakatira? Hindi ba yun gawa-gawa lang? Wala naman kasing makapagpatotoo na may ganung baryo eh. Nilingon pa ni Ruel ang mga magulang na abala sa pagkukwentuhan kasama ang asawa nito. Totoo ang baryo na yon, Noy. Kaya mag-ingat kayo ni tatay ha. Maging mapanuri kayo sa mga nakakasalamuha ninyo. Lalo na sa mga lugar na hindi nyo nakabisado. Eh, paano ba malalaman, kuya, kung napadpad na kami sa baryo ng mga aswang? Eh, ayon sa narinig ko, kakaiba raw ang simoy ng hangin sa lugar.
Pag nangangamoy na, hmm,
Sobrang tahimik na ultimo ungol ng mga kulisap ay wala kang maririnig sa paligid. Pagdating naman sa mga taong nakatira sa lugar na yon, hindi sila pala kaibigan. Hindi ngumingiti sa mga bagong mukha. At hindi rin sila tumitingin ng diretso sa mga mata. At higit sa lahat, baliktad ang refleksyon mo sa mga mata nila.
nanginungipit ko sa buhok mo na.
Bigla tuloy nakaramdam ng paninindig ng balahibo si Noy.
Ano? Ano ba?
Bumangon din ang kakaibang kaba sa kanyang dibdib.
Ah!
Eh, tigas na pa rin.
Pero,
Akin yung isang maliit.
Busog!
di ba may mga pangontra din laban sa kanila?
<laughs>
Eh, meron naman. Pero mababaliwala yun kapag pinangunahan ka na ng takot. Kaya dapat, ikalma mo yung sarili mo para makapag-isip ka na maayos. Simula bukas, lagi kang magdala ng asin, ha? Maglagay ka rin sa bulsa mo. Huwag mo rin kakalimutan dalhin ang karit ni Itay.
Toyo, sili. Dahil mga mangga, salusawan mo.
Pahiran mo ng katas ng kalamansi ang talim nito. Ang sabi, oras na tamaan ng aswang, hindi na daw maghihilom ang sugat nito at yun na ang magiging mitya ng kamatayan niya.
Kaya nga pag sa karinderya, pag nagtatanong kung walang kalamansi, duda ako eh.
Uh, sige po, kuya. Tatandaan ko yung mga sinabi mo. Pero sobrang kaba ko ngayon. <laughs> Akala mo, nakakatakot yung mga kinuwento mo eh.
Bininata na ba kasi sa kanila eh.
Nako, huwag ka matatakot.
Kalamansi na lang.
Bago kayo umalis ni tatay sa bahay, magdasal ka para sa inyong kaligtasan. Mas makapangyarihan pa rin ang panalangin sa lahat ng bagay. Oo, kuya. Tama ka. Sige, salamat sa paalala mo, ah.
Ko na malaya, malapit ko na ba na naubos to?
Marami pa silang napagkwentuhan ng magkapatid. Iniba na nga lang nila ang paksa.
<laughs> Naubos.
Malapit na noong mag-alas sais nang magyayang umuwi si Mang Lauro. Tinanggihan na rin nila ang kumain doon ng hapunan. Eh, busog pa naman kami. Mabigat kasi sa tiyan yung merienda kinain ng nanay niyo eh. O sige tay, mag-iingat po kayo sa pag-uwi ha. O Inoy, huwag mo kakalimutan yung mga ibinilin ko. Oo kuya, o paano po? Uwi na kami ni tatay. Nagmano pa si Noy sa kanyang ina bago sumampa sa motor. Maya-maya lang, pinaharurot na yun paalis ng binata.
Sige, may brabasute, oh.
Pagdating sa bahay, nawala na rin sa isip ni Noy ang napag-usapan nila ng kapatid tungkol sa baryo ng mga aswang.
<laughs> Ang laki naman yan.
Siya na rin ang naghanda ng kanilang hapunan ng gabing yon.
Laki ng galon.
Kinabukasan, habang naghahanda ng kanilang paninda, naalala ni Noy ang mga sinabi ng kapatid.
Sakop na yung isang galon na yun.
Dali-dali niyang kinuha ang garapon ng asin sa kusina. Namitas din siya ng mga kalamansi sa likod bahay nila at saka yun hiniwa. Ang katas noon ay ipinahid niya sa talim ng karit ng ama. Bago sila umalis ng araw na iyon, taimtim na nagdasal si Noy para sa kanilang kaligtasan at nawa ay maubos ang kanilang paninda sa araw na iyon.
Asim pala pag nasa buto na.
Oh, bakit may asin dito? Mabuti na rin po yung may dala tayo niyan. Pangontra yan laban sa mga aswang. Ah, tama ka iho. Baka mamaya nga eh mapadpad tayo sa baryo ng mga aswang eh. Alam niyo din po yung tungkol sa baryo ng mga aswang? Sa totoo lang iho, bata pa lang ako eh naririnig ko na yung mga yan. Pero wala naman makapagpatotoo kung talagang merong baryo ng mga aswang. Eh, totoo man po o hindi, mabuti na rin po yung handa tayo lagi. Dinala ko na rin po yung karit ninyo. Dadalhin ko na rin yung pinatulis kong bolo. Nang handa ng lahat, umalis na silang mag-ama. Sa ibang baryo naman sila nagtungo na hindi pa nila nararating. Pagdating sa lugar, palangiting mga residente ang lumapit sa kanila. Tuwang-tuwa ang mga ito sa mga isda at gulay na dala nila. Ako, pasensya na po kung dalawang klase lang po ng isda ang dala namin ha. Sagot ng binata sa mga naroon na bumibili ng kanilang paninda ng mga nagtatanong.
Ako'y inaantok.
Naulinigan pa niyang nagwika ang isang babae sa kanyang ama na mabuti naman daw ay may napadpad sa kanilang naglalako ng mga gulay at isda.
Tumalab ng mangga. <laughs>
Malayo daw sa kanila ang palengke. At dahil mainit ang panahon, hirap sila sa pananim.
Maaga din silang nakaubos ng mga paninda, kaya abot tenga na naman ang ngiti ng mag-ama. Dapat po pala, damihan na natin yung dala natin paninda. Kita niyo po ba yung ngiti ng mga tao sa barangay na yon? Oo nga, anak. Tsaka palakaibigan silang lahat eh. At isa pa sa napansin ko ah, parang tuyo ang mga halaman doon. Parang dumaan ang matinding tag-init sa lugar na yon. Narinig ko nga pong sinabi ng Ali kanina eh. Bakit po kaya? Yung ibang barangay naman eh, hindi naman ganoon. Mabuti pa eh, huwag na natin yung pakaisipin. Ang mahalaga eh, maganda ang kita natin ngayong araw. Hindi na muling umimik pa si Noy. Itinuon na lang niya ang pansin sa pagmamaneho. Habang daan, napansin niya ang taong nakatayo sa tabing daan. Nagminaw siya sa pagmamaneho nang malapit na siya sa taong iyon.
Kasi wag ngayon.
Bigla yung tumalikod at naglakad sa makipot na daan papasok. Biglang huminto si Noy. Sinundan niya yon ng tingin. Oh, bakit tumigil ka? Saan po kaya pupunta yung taong yun, no? Abay malay. Baka pauwi na sa kanila. <laughs> Yun lang ba ang dahilan ba't ka tumigil? Eh, akala ko po kasi makikisakay sa atin eh. Bigla naman tumalikod at naglakad palayo nang malapit na tayo. May bayan pa kaya dyan? Ay, nako, ikaw talaga bata ka, oh. Ang dami mong tanong. Sa susunod eh, <coughs> pasukin natin yan para malaman natin kung may mga kabahayan pa dyan.
Naku, ayun na. Hmm.
Halika na. Hindi maganda na abutin tayo ng dilim sa hindi natin kabisadong lugar na. Tumango naman si Noy kahit nakatuon ang paningin sa makipot na daan na pinasukan noong tao. Maya-maya, nilisan na nila ang lugar na iyon. Nang sumunod na mga araw, hindi nakapaglako ang mag-ama. Nanganak na kasi ang asawa ng kanyang Kuya Ruel. Dinalaw muna nila at dinalhan ng mga gulay at prutas. Nadatnan nilang masaya ang kanilang kapatid. Binati agad niya ito. Lalaking sanggol ang unang supling ng mag-asawa. Kuya, kumusta na si ate? Ayun, okay naman at nakaraos na. Nanghihina pa eh. Nahirapan kasi siyang ilabas yung bata. Ang laking bata ba naman eh. O ikaw, kailan ka ba mag-aasawa? Naku kuya, wala pa nga sa isip ko yung bagay na yan eh. Ang prioridad ko eh, makapag-ipon muna. Sa bagay nga, mabuti na rin yung mag-ipon ka muna bago lumaki sa tahimik. Hindi naman kami hirap ng asawa ko, pero naisip ko na mas maganda sana kung nag-ipon kami noon.
Kung gipit ka, kuya, pwede naman kitang pahiramin eh. Basta magsabi ka lang ah. Uy, wala akong pinapahiwatig. Gusto ko manghiram ah. Nasabi ko lang yon. Alam ko naman yung kuya eh. Ang akin lang eh, baka sa mga susunod na araw eh, magipit kayo. Kaya huwag kang mahiya magsabi. Oo naman, tol. Eh, oo nga pala. Kumusta yung paglalako niyo ni tatay? Ayos naman. Magdadagdag pa nga kami ng paninda eh. Marami palang baryo na walang naglalako sa lugar nila. Yung isang baryo na pinuntahan namin, ako, tuwang-tuwa nang dumating kami. Malayo kasi sa kanila yung palengke eh. At mukhang pineste yung mga pananim nila. Doon pa lang eh, ubos na yung paninda namin eh. Eh, mabuti naman at okay pala yung negosyo nyo. Basta, mag-iingat kayo lagi ha. Yung sinabi ko sa iyo, huwag mo kakalimutan. Oo naman, lagi nga kaming may dalang asin eh. Wala naman kaming kakaibang napupuna sa mga pinupuntahan namin sa baryo. Baka naman hindi totoo yung baryo ng mga aswang. Sabi nga ni tatay, bata pa lang siya eh, naririnig na niya yung mga tungkol dun pero wala naman nakapagpapatunay kung totoo yun. Napansin naman ni Noy na tila natigilan ng kapatid. Natulala pa ito at nakita pa niya ang pagdaan ng takot sa mukha nito. Ah, uh, <clears throat> meron ka bang hindi sinasabi sa amin, kuya? Sinulyapan muna ni Ruel ang mga magulang na tuwang-tuwa sa apo na tanaw nila sa may bintana bago muling tumingin sa kapatid. Huminga pa ito ng malalim. Kasalukuyan silang nasa ilalim ng puno ng kaimito. May ginawa roon si Ruel na upuan yari sa kawayan. <sighs> Hindi ko alam kung paano ko ito sasabihin. Kahit sa mga magulang. Tungkol ba sa baryo ng mga aswang, kuya? Nakarating na ako sa lugar na yon. Nakakatakot ang kanilang anyo. May kalahating aso at katawan ng tao. May alagaan yung mga hayop. Pero lahat sila, malalaki ang hugis ng katawan. Lahat sila mapupula mga mata. Lahat sila nagtataglay ng mabangis na anyo. Kung totoo marahil ang impyerno, siguro ito ng impyerno para sa akin. Eh, paano ka nakarating sa lugar na yun, kuya? Isang tao ang nagsama sa akin sa lugar na yun. Akala ko kaibigan siya eh. Yun pala, ako ang gagawin niyang alay. Ha? Mabuti, nakaalis ka dun. Siguro, hindi ko pa talaga oras na magkamit.